Uin, bakit mataas ang langit? Noong unang panahon, ang langit ay mababa lamang. Halos maabot ito ng mga tao gamit ang kanilang mga kamay. Madaling kumuha ng mga ulap at pwede pang hawakan ang mga bituin. Isang araw, nagluluto si Aling Maria, ang pinakamagaling magluto sa kanilang baryo. Aling Maria, aba, ang dali lang magluto ngayon. Hindi ko na kailangang maghawan ng usok. Sa dami ng ulap dito, ginagamit ko na lang silang pambigay ng hangin. Tawanan ang mga kapitbahay. Kapitbahay, ha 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 ha. Oo nga, Aling Maria, buti pa kayo, ang sipag. Habang nagluluto si Aling Maria, paminsan-minsan niyang winawalis ang mga ulap na bumababa sa kanyang palayok. Aling Maria, ano ba to, ang sagabal ng langit? Parang gusto ko na itong itaboy paakyat. Isang hapon, nagpunta si Mang Tomas sa palengke. Mang Tomas, ang hirap magbitbit ng gulay. Ang baba ng langit, tumatama na sa ulo ko. Bata sa palengke. Opo, Mang Tomas. Kanina nga po, muntik ko nang mahawakan ang buwan. Dahil dito, naisip ng mga tao na itulak ng itulak ang langit para hindi na sila mahirapan. Isang araw, nagtipon-tipon ang mga taga-baryo. Aling Maria. O mga kapitbahay, tara, sama-sama nating itulak ang langit pataas. Mang Tomas. Tama, para hindi na tayo abala sa paglalakad at pagluluto. Lahat ng tao, mula bata hanggang matanda, nagtulong-tulong na itulak ang langit. Mga tao, sabay-sabay, isa, dalawa, tatlo, tulak. Unti-unting umakyat ang langit. Dahil sa kanilang sama-samang pagtulak, umakyat ng umakyat ang langit hanggang sa hindi na ito maabot ng tao. Bata, Nay, ang taas na po ng langit. Hindi ko na maabot ang mga bituin. Aling Maria, ay anak, ganyan na talaga. At buti na rin, hindi na tayo mahihirapan sa pagluluto at paglalakad. Simula noon, nanatili ng mataas ang langit. Aral ng kwento. Kapag nagtutulungan ang mga tao, kahit imposible ay nagiging posible. At minsan, ang mga bagay na iniisip nating sagabal ay may dahilan kung bakit sila nagbabago. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.